Mga brothers and sisters, sasagutin ko ang isang patutsada naman ng isang mangmang na isang pastor daw siya. Okay, nagsasalita siya. So, pakinggan ho natin, sabi niya.
Huwag na huwag kang magpapa-convert sa mga Muslim. Lalong-lalo na kapag ikaw ay isang Kristiyano at galing sa Biblia ang pananampalataya mo. Alam niyo po ba, bilang isang Kristiyano at isang pastor, marami po nagpo ba bilang isang Kristiyano at isang pastor, marami po nagpi-PM sa akin na hinihikayat nila ako na magpa-convert into Islam. At nakakalungkot isipin na meron po tayong mga kapatid na Kristiyano na nagpapapalit ng relihiyon at lumilipat po sila sa Muslim.
Marami daw naghihikayat sa kanya na para magpa-convert. At wag po daw magpa-convert sa Islam o sa maging Muslim. So umaamin siya. Itong isang pastor, umaamin siya nga maraming nagka-convert o mga Kristiyano na naging Muslim. Aminado ho siya. So sa takot niya, nagbigay siya ng warning, huwag kayong magpa-convert. Ang mga rasones, okay, mayroon siyang tatlong mga rasones. Ang sinagot ko lang dito, itong dalawa lang muna. Okay? Anong sinabi niya? Dapat hindi kayo magpa-convert. Takot siya. Okay.
Video po na ito, ipapakita ko po sa inyo ang tatlong dahilan kung bakit hindi po tayo dapat magpa-convert or lumipat sa Islam, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Kristiyano. Unang dahilan po, Muhammad is not the last prophet. Sabi po ng mga Muslim, si Muhammad daw po ang huling propeta ng Diyos. Second to the last si Jesus Christ na prophet. So after daw ni Jesus Christ, meron pang huling propeta na lumabas at ito nga daw po ay si Muhammad. So tayo po bilang mga Kristiyano, Biblia po ang basihan ng ating pananampalataya. At ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa bagay na ito?
Hindi daw magpa-convert. Pero ang Biblia nila salungat. Ha? Sinabi dito sa Biblia, 1 John chapter 4 verse 1 and 2. Sinasabi dito, mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang mga propeta sa sanglibutan. Subukin ninyo. Subukin ninyo ang Islam, subukin niyo Hinduism, subukin niyo ang Buddhism, subukin niyo ang Judaism, subukin niyo ang Islam. Your Bible encourage you na subukin, tikman, ha? Saka na kayo magsabi na hindi masarap na luto. Tikman niyo muna. Ang tanong, natikman po ba ninyo? Napag-aralan po ba ninyo ang Islam, kapatid? Yun ang tanong. Patuloy tayo sa kanyang <laughs> Rason.
Basahin po natin yung Romans chapter 10 verse 4. Ganito po yung sinasabi. Sapagkat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan. Sa English translation, ang pagkakasabi po dyan, Christ is the culmination of the law. Ibig sabihin po yung
Biblia daw, wala na daw susunod kay Jesucristo. So Biblia daw ang dapat ang paniniwalaan natin. Sige, ano namang sinasabi? Ano namang sinasabi ni Jesucristo tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang pag-alis? Okay. Sinabi ba niya na walang nang susunod sa kanya? Mabasa sa John chapter 16 verse 7 to 13. Sinasabi ni Jesus, gayon may sinasalita ko sa inyo ang katotohanan, nararapat sa inyo na ako'y yumaon, ako'y yumaon, ako'y aalis, sapagkat kung hindi ako yayaon, ang mga aaliw ay hindi paririto, mang-aaliw. The other one is comforter. You know, comforter. Prophets are comforter. Kung mayroon kang panghihinang loob sa espiritual, ang mga propeta ang magbigay ng strength sa inyong pananampalataya. Sinasabi pa dito, mang-aaliw ay hindi paparito sa inyo. Ngunit kung ako'y yumaon, siya'y susuguin ko sa inyo. Tuloy pa ni Jesucristo. Okay. At siya'y pagparito niya ay kanyang susumbatan ang sanglibutan tungkol sa kasalanan at sa katuwiran at sa paghatol. Sino ito? <laughs> Sino ito? Ha? Kung continue sa 9, tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nagsisimpalataya sa akin. Sino bang hindi nagsisampalataya kay Jesucristo? Sino? Kayo mga Trinitarian. Dahil hindi ka naniwala ang si Jesucristo ay tao, si Jesucristo ay sugo at propeta. Hindi kayo nanampalataya sa kanya ganyan, kundi Diyos ang akala niyo sa kanya. So kayo ang sumasalungat. Continue sa 10. <clears throat> Tungkol sa katuwiran sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo ako makikita. So Jesus Christ talking about His departure. <clears throat> Sa 11, <clears throat> tungkol sa paghatol, sapagkat ang prinsipe ng sanglibutan, ito ay hinatulan na.
Okay. Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin ko. Marami pa siyang sasabihin sana mga bagay. Ngunit, ngayon ay hindi ninyo mga titiis. Hindi niyo maintindihan ngayon. Marami pa akong sasabihin sa inyo, hindi pa niyo maintindihan ngayon. No? Sa ibig sabihin, hindi pa tapos eh. Hindi pa pala tapos ang assignment ni Jesucristo. Sa 13, sinabi niya, gayon man kung siyang ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita nang mula sa kanyang sarili. Mula sa kanyang sarili. Hindi siya magsasalita mula sa kanyang sarili. Diyos or propeta? Ang propeta. Dahil kung ang papalit ni Jesucristo, ang Espiritu Santo, meaning Diyos, di ba ba? Kung Diyos ito, paano siya sinasabi na si Jesus ang nagsabi na hindi siya nagsasalita mula sa kanyang sarili? God cannot speak according to himself. Ha? Propeta po ito. Dahil isang propeta, hindi nagsasalita sa kanyang sarili. Oh. Continue. Kundi anumang bagay na kanyang marinig. Marinig. Ang mga ito'y ang kanyang sasalitain. Klaro, tao, propeta, ang susunod ni Jesucristo. Hindi isang Diyos. Dahil nakikinig eh. Kung ano ang kanyang isasalita, yung naririnig niya eh. This is not the character of God Himself. This is the character of the prophet. Na kung anong maririnig niya, yun ang sasabihin niya. Ha? At kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na
Aral na itinuro ng ating Panginoong Hesus is yung hangganan ng ating doktrina or paniniwala nating mga Kristiyano. At yung New Testament po ay ang siyang aral ng ating Panginoong Hesus na dapat po nating maging hangganan ng paniniwala at pananampalataya.
Si Jesucristo daw is the culmination of the law. Kung titingnan mo sa ibang translation, it says, Romans chapter 10 verse 4, sinasabi, which states, "For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone who believes." Si Jesucristo daw is the end of the law. Ha? Totoo ba yun? Ha? Si Jesucristo ang katapos, ang ano, end of the law, tapos na pagdating ni Jesucristo ang batas. Ano sinasabi ni Jesucristo sa Mateo 5, versikulo 17 hanggang 19? Basahin natin. Jesucristo, "Huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ng kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin."
Sa 18, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa. Mawala daw ang langit at ang lupa. Ha? Ang isang tuldok, tuldok, no? O isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan. Naku, grabe. Hanggang maganap ang lahat ng mga bagay. Imagine, walang tuldok, oh, walang tudlok, walang kudlit. Ha? Salangan, Dodong. Kailangan ito susundin. Ang sabi ni Kristo. Tapos sabihin ni Pablo, Jesus Christ is the end of the law. Sabi na ng ating speaker, culmination of the law. Sinong paniniwalaan mo? Tapos ng batas, Dodong. Wala nang batas. After Jesus Christ, wala nang batas. Yes, according to Paul. Because if there is law, there is a sin. Because the law is the knowledge of sin. Yan ang gusto ni Pablo, walang batas. Ha? Pero si Jesucristo nagsabi, mawala man ang langit, mawala man lupa, isang kudlit, ha? Isang tuldok ay hindi lalampasan. Talagang sundin. Okay? Ano pa? Kaya't sinumang sumuway sa isa't kaliit-liitang mga utos na ito. Ha? Sinong sumusuway sa isa sa kaliit-liitang mga utos na ito at ituro ang gayon sa mga tao, ay tatawaging kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Datapwat ang sinong gumaganap at ituro, ito'y tatawaging dakila sa kaharian ng langit. Oh, ang punto <laughs> dito, mga kapatid, very clear, nga talaga kapanahonan ni Kristo ay mayroong batas. Hindi niya winala ang batas. Ito mga Kristiyano talaga, mahilig sila sa walang batas eh.
Sabi nga po ng Matthew chapter 5 verse 17, pinulfill ni Jesus Christ yung Old Testament. Meaning to say, yung Old Testament na aral ng Diyos ay kulang pa po at yung hangganan is yung turo ni Jesus Christ. Now, usapang propeta po tayo. Pag sinabi po nating prophet, means messenger of God. Ibig sabihin po, yung gustong ipasabi ng Diyos ay pinapasabi niya po sa mga propeta niya. Now, ito pong si Muhammad.
Old Testament, hindi man binanggit na Old Testament eh. Ha? Ikaw nagdadagdag ka, Dodong Pastor. Old Testament. Bakit? Sa kapanahonan ni Kristo, may tinatawag na bang Old Testament, New Testament? Ha? Batas lang eh. Ang tinatawag eh. Batas lang dyan eh. Mawala man ang langit at ang lupa, ang batas ng Diyos ay mananatili. Ha? Mayroon pang lupa. Mayroon pang langit. Eh, winala mo na eh. Binura mo na. Anong klase kang pastor? Kasinungalingan yan eh.
Ay nagki-claim na isa pong prophet. At ito pong si Muhammad ay nagdagdag po ng turo at salita daw ng Diyos. At ito nga po ay ang Quran. Pero mga kapatid, kung titignan po natin mabuti, yung Quran po na sinulat ni Muhammad ay hindi po aral ng ating Panginoong Hesus.
Talagang mangmang. Ang Quran daw ay sinulat ni Muhammad. <laughs> 1.8 billion, almost 2 billion Muslims. Walang isang Muslim nagsasabi na ang Quran ay sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You study the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was an unlettered man. Hindi siya marunong magbasa, hindi siya marunong magsulat. Paano mo, saan ka nangamuti, Dodong? At sinasabi mo nga ito ay sinulat ni Muhammad ang Quran. Saan ikaw nangangamote? Ha? Huwag kang magsisinungaling. Kung wala kang alam, huwag kang magsasalita tungkol diyan nga sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran. Ang ganda naman, no? <laughs> Kung sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam against the Bible, how many authors in the Bible? Sabi ng iba, 40 authors of the Bible. And God also is the author. Ha? God plus the 40 authors. And in fact, the Quran, according sa inyo, ay si Muhammad lamang. Ang ganda, no? Oh. Eh, pero sa aming mga Muslim, well, hindi si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It was revealed to him. Pero ibang subject naman kung sino ang nagsulat.
At mas malalaman niyo pa po yan mamaya sa number 2 and number 3. Ito pong Quran na ito ay aral po ni Muhammad. Pero kung babalikan po natin yung Romans chapter 10 verse 4, sinasabi nga po doon na si Jesus Christ or turo ng ating Panginoong Hesus ang hangganan ng ating pananampalataya. Pangalawang bagay po, dinagdag
Turo daw ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran. Imagine kung turo ito, ha? Eh, ang mga Arabo, number one, umiinom ng alak, haram ang alak. Ha? Ang mga Arabo ay 360 idols they have. Sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, destroyed yun. Isa lang nga si Allah, ang Diyos nga dapat sambahin. The 360 idols destroyed. Ano pa? Kung sinulat ito sa Arabo, sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? And the best of all women, ha? The above of all women, si Maryam, isang babaeng hindi Arabiana, isang Jewish na babae, above of all women. At ang pangalan dyan, mayroon diyang Maryam. Imagine, ha? Si Maryam, mayroon diyang chapter 19 of the Quran, name after Maryam, isang Hudiya. Ha? Tinatawag pa dyan Ali Imran. Sino ba si Ali Imran? Ay mga Hudiyo yan, si Ali Imran. Hudiyo sila. Sila ni Moses, mga Hudiyo. Ay nalagay diyan. Eh kung Arabo ang nagsulat, eh sabihin nyo ay mga Arabo, ay hindi, yung mga Hudiyo ay hindi pinupuri dyan eh. Ha? Pinupuri ang mga Hudiyo dyan. Si Moses pinupuri, sila ni Ali Imran, sila ni Zachariah, pinupuri sila.
Tapos sabihin niyo, ay yan sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If sinulat ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, this is the only book never been revised, huh? Never been twisted since from the revelation 1,400 years ago. Your Bible, how many times being revised? Huh? At how many authors? Halos every 10 years ni-revise, dagdag bawas ang Bible. Okay? Sige, tuloy.
Nila ang aral ng Biblia. Which is ito na nga po yung sinasabi ko kanina pa na Quran. So yung Quran po ay isang dagdag aral. Bakit? Kasi hindi naman po ito turo ng ating Panginoong Hesus. At ang Quran at ang Biblia ay marami po talagang contradiction. Isang halimbawa na nga lang po dyan is yung naniniwala po sila na si Jesus Christ ay tao lamang at hindi po Diyos. So
Imagine, tayo daw ang kontradikto daw ang Bible at ang Quran dahil ang tayo mga Muslim hindi naniwala nga si Kristo ay Diyos at tao. Hoy, hunghang, saan mabasa nga si Kristo ay Diyos at tao? Babasahan kita nga si Kristo ay hindi siya Diyos, siya ay tao, siya mismo ang nagsabi. Tingnan natin. Mabasa ito sa 1 Timothy chapter 2 verse 5 to 7. Sinasabi dito, "For there is one God, one mediator between God and man, the man Jesus Christ." Ha? Ang Biblia nagsabi nga si Kristo ay isang tao. O, sinasabi, there is one God, one mediator between God and man, comma, the man Christ Jesus. Huh? Hindi naman Diyos eh. Saan mo mabasa? Dodong, Pastor, saan mo mabasa nga ang Biblia nagsasabi si Kristo ay Diyos? Okay? Dagdag pa dito. Mabasa natin, mga kapatid, sa Juan 8:39, versikulo 40. Sinasabi dito, "If you were Abraham's children, you would have the works of Abraham. But now you seek to kill me, a man who has told you the truth." Ang isang tao na nagsasabi sa inyo sa katotohanan, bakit ninyo ako patayin? Ako'y nagsasabi, ako'y tao nga nagsabi sa katotohanan. Oh, saan dito? Nga sinasabi niya, ako'y Diyos. Dagdag pa, sa Acts 2 verse 22, si Kristo nagsasabi, Jesus of Nazareth was a man. Jesus of Nazareth was a man accredited by God to you by miracles and wonders and signs which God did among you, Through him, as yourselves know, Jesus Christ and Nazareth was a man. Bakit? Kung naniwala kami ng tao, kami ang mali? Kayo ang mali, mga Trinitarian, dahil kayong nagtuturo nga si Kristo ay Diyos or Diyos na tao at tao. Kayo, dagdag, kayo ang nagdagdag bawas sa katuruan ni Kristo. And anyhow, the New Testament, huh? The New Testament was not existing or is not existing during the time of Jesus Christ.
Ito pong Quran ay katulad lang din po ng nag-viral na book, which is yung Book of Enoch. Yung Book of Enoch po ay nag-viral pero hindi po yan na-canonize or naisama sa Biblia. Dahil yung Book of Enoch po ay hindi po fully inspired by God. Marami po itong contradiction patungkol sa Bible. Maaaring ito itinawag na Book of Enoch kasi yung nakasulat doon ay patungkol sa buhay ni Enoch. Pero hindi po si Enoch yung sumulat po talaga noon. Meron kung sino man ang sumulat po ng libro na yon. At
Ang ganda, no? Ang Book of Enoch daw, it's not included in the canonical gospel or in the Bible dahil hindi naman si Enoch, huh? Dahil hindi naman si Enoch raw ang nagsulat. Bakit? Ang nagsulat sa Mateo, si Mateo ba? Ang nagsulat sa Marcos, si Marcos? Ang nagsulat sa Book of John, ha? Book of Luke, sila ba? Ha? The modern scholars said they were anonymous. Ha? The four canonical gospel, anonymous. And there are so many anonymous. Itong basihan mo na dahil anonymous ang Enoch, Book of Enoch, there are so many anonymous in the Bible, Dudong. Huh? 73 books of the Roman Catholic Bible and 66 books of the Protestants. There are so many anonymous books inside. Kung ito man ang basihan mo nga to be anonymous ay hindi dapat i-include. Okay? Ang dami dyan sa Biblia.
Dahil nga po doon, ito ang naging dahilan kung bakit hindi nga po ito sinama ng mga Bible scholar sa canonism ng Bible. So bukod pa po sa Book of Enoch, marami pa pong mga books na naisulat na hindi po inspired by God. Kasama na din po dyan yung Apocrypha, yung Judith, Macabeo, Tobit, na isulat naman during 400 silent years na hindi rin po naisama sa ating Biblia dahil hindi nga rin po ito inspired by God. So ito rin naman pong Quran ay naisulat din po.
Ano yun? Na ang Tobit, ang Maccabees ay isinulat sa 400 silent year? Anong silent year? Ha? Nga, eh wala pang New Testament, Dodong. Nandoon na ang Judith. Kung wala po kang alam eh. Ano? Ang The Book of Tobit ay isinulat ito in 2nd century BC. Wala pang New Testament. Nandoon na ang tinatawag na Tobit. Esther ay isinulat ang Esther 886, 486 BC to 464 BC, about 20 years ang gap. Ha? BC pa ito. Okay? The first Maccabees written in 100 BC. Okay? Ang second Maccabees written about 124 BC. Wala pang New Testament. Ha? At anong sinasabi mong 400 years? Ha?
Yung ibig sabihin, sinulat itong Tobit and Maccabees after Jesus Christ? Doon mag-research ka, mag-review, ang bata mo pa eh. Ha? <laughs> Bata mo pa. Anong nasabi mo? 400 silent year? Bakit? May noisy, noisy year? Silent, silent night, silent night, silent year. What do you mean? Silent year? Hindi na alalaman? Dumating ang taon, hindi mo malaman, nag-silent year. What do you mean? Okay. Dito tayo, dagdag.
Po na hindi naman po inspired by God at marami pong contradiction sa Bible. Ang nakikita kong dahilan kung bakit sumikat o kaya naman naging marami ang tagasunod ni Muhammad o nung aral ng Quran ay dahil sa Quran ay ipinapangaral din po ang buhay ng ating Panginoong Hesus. Sa Quran po, eh, sinasama nila ang buhay ni Abraham, ni Moises, ni Mary at ng ating Panginoong Hesus. At pinapalabas nga po nitong mga